Liza Soberano Koreano ang boyfriend, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Hindi na pina-follow ni Liza Soberano ang Instagram account ng Careless, ang management na pinamamahalaan ni James Reid. Sa Careless lumipat si Liza after niyang umalis sa poder ng dati niyang manager na si Ogie Diaz. Pareho naman naming sinilip kang mga I G accounts ni na Liza at James at pareho pa rin silang followers ng isa't isa. Pero yun nga, base sa ilang napagtanungan namin, umalis na rin daw si Liza sa poder ni James. May sinasabing dahilan kung bakit ito umalis, pero, gusto muna naming kumpirmahin kung may katotohanan. Sa kabila ng balitang pag-alis ni Liza sa Careless, maingay rin ang balita na ang isang konektado rin sa Careless na si Jeffrey Oh ang di umano'y bagong boyfriend ni Liza. True ba ito? Ilang sightings na rin sa kanila at magkasama rin sila sa U S dahil tumatayo nga na ang Korean na si Oh ay manager din ng actress. Wala pang pag-amin o kumpirmasyon si Liza tungkol dito. Pero, ilan na ang nakakausap namin na nagsasabing di umano'y sila na raw at sabi pa ay matagal ng araw. Pero syempre, hanggat walang kumpirmasyon sa kanila, mananatili pa rin itong unconfirmed news. So, pag nagkataon, dalawa ang sasagutin ni James kung makakausap niya ang media. Siya pa rin ba ang manager ni Liza at kung hindi, ano ang nangyari? At kung totoong wala na si Liza at sinasabing karelasyon nito si Jeffrey Oh, paano na? Abang-abang lang. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.